Okay. Yeah!
Isang mapagpalang araw po sa inyo. Kamusta po kayo diyan? Nandito na naman po kaming tatlo. Samahan nyo kami sa gagawin nating adventure ngayon. Mangunguha pala tayo ng kungo dito sa amin. Panibagong araw na naman tayo. Nandito na naman po kaming tatlong kalalakihan na si Loloy, si Dogong at si Kulot. Pero hindi po ako papayag na ako pang pinakampogi sa balat ng lupa dito sa bahay ng Pola. Makalipas lang ng ilang araw, kasama ang pamilya, pati na rin ang ating mga kaibigan at ang bangkang si Lesko, agad kami nagtungo papunta sa palisdaan upang manghuli o manghukay ng kungo dito.
Guys, dito sa amin, manguhuli nga pala kami ng ano. Kungo! In English, island crab in the hukay-hukay in the mountain of Everest.
Pagkarating nga namin at malayo-layo na rin ating paghahanap ng butas ng kungo, nakakita yung aking pinsan diyan ng butas ng kungo. Ang sabi niya sa akin, napakalalim at sobrang hirap hukayin at maraming ugat. Halos punong-puno ng putik ang kanyang katawan at pinasok na rin yung kanyang ulo para lang makuha yung laman ng butas.
Yun na. Yun na. Yun na.
Ay, ang laki. Ang laki, guys. Ayun, oh.
Ang laki. Oh.
Uy. Okay. Ang laki, oh.
Zero.
Zero! Uy, nakaisa na tayo, guys.
Zero na, oh.
Sipit.
Sipit na.
Andito na.
Yan, ayun, oh. Huli na, oh. Kahit maliit, guys, pero masarap yan. Ay! Matapang yan, matapang. Maliit, yan, matapang yan. Matapang mo, nagpalaban yan.
Oh, timba.
Ayan, guys, nakatatlo na tayo. Ayan, oh. Ayan, guys, oh, makita kaming malaking butas. Malaking malaki.
Malaking malaki.
Ano, nagsisimula na, oh.
Wala na kami.
Yung butas, guys, oh. Oh. Ang laki ba? Ang laki. Ano, Patrick, eh. Try. Apat tayo magkabarita dyan. <laughs> Oh, patawarin ka namin. Dukal ka ngayon, malaki kang butas ka.
Guys, super lalim.
Guys, oh. Guys, oh. Yan ang hinukay tayo mo. Malalim pa. Ari ang mga hinukay mo. Tayo natin.
Ang lalim niyan, guys. Guys, pinahirapan kami. Ano, magmura muna tayo. Mura muna. Pagod. Pinahirapan tayo itong butas na ito. Napakalaki. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito, ang butas.
Merienda muna tayo, break time ba?
Break time, break time.
Guys, ayun si Bugso. Hindi na makita, guys. Sobrang laki ng butas ng butas. Ayun si Bugso. Lubog na lubog na. Ano? Ano? Hindi makita ang ulo. Sige, hila. Hila, hila. Hindi pa kapit.
Dadakutin ko na mamaya.
Agad na lalaki. Ano? Kuha mo na?
Hila.
Wow, guys! Huli na dogs!
Okay, hila!
Hila! Ano, laki!
Ay, nalagot na si...
Ay, naputol. Okay. Sis. Ano? Sige guys, ang huli natin tatlo. Tapos ito isang malaki. Pinakamalaki. Apat na.
Apat na.
Eto nga pala po yung pinakamahirap, kumuha ng crab. Why English? Kungo pala in Tagalog. At pagkatapos natin manguha, nagpasiga, nagsalang ng kawali at naglagay ng tubig. Habang pinapakuluan yung tubig, nagpitaw na rin ng sitaw yung aking nanay diyan. Nung kumulo na yung ating tubig, nilagay ko na rin yung ating kungo diyan na apat na piraso lamang, pero sakto na rin sa ating pangtanghalian.
Ay, luto na, oh. Luto na yan. Haluin natin para magataan na natin agad.
Yan. Go! Ito, malaki oh. Ito. Kaya tayo. Lagyan natin ng sibuyas, tas bawang. Let's go. Let's go!
Okay guys, lagyan natin ng mga pampalasa.
Ate Coco! Ayan, laki! Ay, tikman natin. Oh, bilay. Ay, na!
Ayan, guys. Bago tayo magsimulang kumain, magdasal muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na ito at maraming maraming salamat po sa mga blessings na binibigay nyo. Lord, iniingatan nyo kami sa mga buhay na binibigay nyo at kalakasan nyo lang po. At maraming salamat. Amen!
Kain na tayo! Wala na! Dali na! Gulay!
Gulay! Sitaw! Laki natin. Oh! Sarap nito!
Ay din, oh. Wow! Ang taba!
Tubo na.
Ang taba-taba niya. Bango.
Guys, sa akin, oh. Ano? Ano, ano?
Sarap.
Ipit! Uy! Abo!
Taba.
Lubos po kami nagpapasalamat sa inyo, sa inyong mga suporta sa amin palagi. Kung wala po kayo, wala rin po kami. Bye-bye, hanggang sa muli natin pagkikita. Like, share, like, share. Bye-bye! Let's go!